Ngayon pa lang, please try to give importance sa lahat ng turo ng iyong magulang. Pwede ba yan? Pwede ba yan? Bigyan ninyo ng importansya ang lahat ng turo or lahat ng mga payo ng iyong mga magulang. Pag sinabi ng iyong nanay, "Nak, huwag ka munang mag-uyab-uyab," please, tumana imong mama. Nganuman, that is for your own good, to make you a better version of a person. No? Kung kasab-an ta, dili pasabot nga dili ta nila. Di ibig sabihin na hindi na nila tayo mahal. Kaya nga pinagalitan ka dahil mahal na mahal na mahal ka nila. Ayaw nila na ikaw ay mapahamak. Tandaan niyo yan, class. No? Kung mapagalitan kayo ng iyong nanay, huwag kayong lalaban. Kung supol ba man gid hinuon ning bataa. No? Ang mama nangasaba siya po nasuko. Which is not good. No? Dawaton na to na ano man para mahimo tang tarong, no? Makorek atong wrong. Sabta na ninyo?